Hi Aquarius, second half of 2024. Ito na po ang inyong reading. Kuha tayo ng ilang messages para sa inyo, Aquarius. Ano nga bang mensahe ang kailangang marinig? Okay, we'll be straightforward sa ating reading. Aquarius, second half of 2024. Anong ating maiwan para sa inyo? Message. Aquarius, anong parating? Anong ganap? Anong mensaheng gabay? Aquarius, para sa mga taong maaaring makapakinig. Okay, merong kumpol na bumagsak. Meron ng ilang kumpol. Okay. Okay, isa-isahin natin, guys. The Fool, this one is in reverse. The Ace of Cups, the Two of Wands. Okay, the High Priestess. The Four of Pentacles reverse, King of Wands reverse, King of Pentacles. Both are in reverse. So, Aquarius, isa-isahin po natin. The Fool, the Ace of Cups, Two of Wands. Meron tayong nakikitang bago. Okay? Bago or pagbabago sa iyong buhay, pag-ibig, unang-una na, especially, or dito sa ilang koneksyon na meron ka. The Ace of Cups, the Two of Wands. In this time, more on the serious side, yung ating nakikita, mas seryoso, mas may pang future, long term, may paglalim pagdating sa inyong mga koneksyon. I will be honest, andito yung love. Aking ulitin, no matter what your relationship status, single in a relationship or married, meron pa pong paglalim. Pero tayo ay general reading, guys. Still, just only take what resonate. Napakalawak nito. Pero new beginnings. Okay, sige. Isa-isahin natin. For some of you, single, maaaring makatanggap ng love proposal or meron ka ng someone, meron kang someone na makilala or nais pa or nanaisin pang kilalanin at one point sa susunod na mga buwang ito. Siyempre pa, kung magiging open ka lang din naman at kung ready ka na to mingle, hindi imposible na meron kang makilala. Ito na yung pwede mong matawag na one and only true love. Kumbaga, husband or wife material ba ito? Kasi nga po sa koneksyon ay may paglalim na tayong nakikita. May pag-init pa nga para bang ilalaban nyo ito, itong koneksyon na ito dahil andito Yung spark, ayan, andito yung inspiration. Magiging inspired sa buhay, koneksyon, relasyon ang mga Aquarius. Single, especially na rin, ano, para bang new, ano to eh, new love. New love interest. Ayan. In a relationship tayo. Since meron ng paglalim, the High Priestess, the Ace of Cups, the Two of Wands, parang eto na yung nilulook forward ng ilan sa inyo. Kahit sa simpleng pagpaplano ay pwedeng umangat ito sa mga susunod na buwan, couples. Meron ng, eto, maaaring makatanggap ang ilan ng marriage proposal. Okay? Kumbaga, andito na kayo sa point na gusto na itong laliman. Lalo na kung meron na rin kayong ilang dagok, ilang laban na nalagpasan. And this time, you will be ready. Okay? Ito lang, balik tayo sa single. Bilang andito ang The Fool. Single especially. Pero pwede rin naman mag-apply ito kung magre-reflect para sa ilan na nasa isang relasyon na. Okay. Hindi kailangan umayon ang sitwasyon, okay? Hindi ko ito tatamisan. Pero meron tayong nakikita kasi yung pagmamadali. Reversal tayo every time. So para, ano po ito, pwedeng mag-apply sa'yo or sa isang tao na pwedeng pumasok sa iyong buhay sa mga susunod na buwang ito ng taon. Second half. So sa part na ito, especially nga po singles. Yes, may patutunguhan eh yung relationship. But at the same time, sana ay papaangatin mo yung practicality o yung pagiging realistic nang hindi ka nagmamadali. Meron kasing tendency dito na parang ayaw mong magpapigil or siya ito. Kumbaga, lalo na kung andito yung spark, andito yung kilig, di ba? Parang ang hirap nitong, ano pa, hindi pansinin, kumbaga. Yun lang naman. Hindi sa hindi magiging okay ang sitwasyon, wag lang padalos-dalos. At wag lang din kayong, hindi sa bababaan nyo yung standards, yung love standards na gusto nyo or gusto nyong maramdaman, makamit sa isang tao. Pero just don't, sabi ko nga, stay realistic eh. Huwag kayo mag-set ng high expectations sa sitwasyong ito. Kalma lang. Let things flow naturally pagdating sa iyong buhay, love life. Ano pa't kung patutungo kayo doon, I mean, sa hahaba-haba, sa hinaba-haba man ng prosesyon, sabi nga nila, sa simbahan din ang tuloy. Kung hindi kayo magmamadali, okay? At i-enjoy nyo na lang muna ang koneksyon ito.
Ayan. Pero, andito yung ilang opportunity naman to love. Love, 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 yung nakikita ko dito. To love and be loved. Huwag lang madaliin. Pero, syempre pa, at the end of the day, guys, still everything is up to you pa rin. Okay? Okay. The Four of Pentacles, King of Wands, reverse. Umangat dito yung maybe kailangan nyo itong paangatin. Yung ilang creative side nyo, Aquarius. Meron ba kayong gustong bigyan ng something action, but at the same time, parang naninimbang kayo or maninimbang kayo sa susunod na buwang ito? Lalo pa sa mga meron ng obligations, okay? Or meron ng ilang anak, ganyan. Meron ng kids or talagang mga provider, breadwinner. So, syempre pa, baka hindi nyo ito gaanong nabigyan ng tuon. Maybe isang sign ito, why not? Bigyan nyo naman ng opportunity ang inyong mga sarili, Aquarius, na pagtuunan yan. Lalo pa kung andyan ang inyong mga kagustuhan. Or mahal nyo itong gawin. Kumbaga, parang ito yung mga matatawag, parang ito yung feeling ng gawain or trabaho na parang hindi ka nagtatrabaho kasi nag-e-enjoy ka. Okay? Kumbaga, dito ka magiging masaya. So, bigyan mo rin ng chance ang iyong sarili na bigyan ka ng focus. Kung hindi mag-apply yung about relationship, maaaring andito sa creative side, single especially yung kagustuhan, kahit sa simpleng mga gawain ito or hobby, sports na nais nyo, why not? Diba? Deserve! Lalo na kung alam nyo naman sa inyong mga sarili na ayan, patuloy nyo lang ding, actually sabi ko nga may pagkasobra, may pagka mainit pa nga. It's either sa relationship lang ito or sa career. Nag-iinit kayo sa part na yon. Or it can be both din naman sa parehong sektor na ating nakikita. Ang ilan kasi sa inyo, ito sabi ko nga, maaaring nagiging practical lang din eh. Medyo nagkukuripot. <laughs> Ayan. Dahil sa hirap na rin ng buhay, ano, lalo pa rin kung meron kayong obligasyon na. Maybe isang sign lang din ito for some of you, baka dito kayo nagmamadali or higit kayong naglalabas, mga providers, nahinay lang. Best time ito in the next 6 months na i-review ang iyong finances, kung paano mo pinapagalaw yan, ang baso, <laughs> hindi. Kumbaga, kung paano ka nagpaplano, kung paano ka nagbabudget. Ayan yung ating nakikita dito. Meron ding pag-travel kung hindi ko ba na-mention. The Fool, the Two of Wands ay narito.
Maaaring nandito rin ang kagustuhan, sabi ko nga, yung mga hilig nyo. At sa paraan na yan ay iba-iba tayo kung saan kayo mag-e-enjoy. Or pwede rin naman na pagsamahin. Buhay karera ang unang umangat, gayon din trabaho. Kumbaga, dito mafo-focus or malalaan ang inyong mga atensyon kung saan ay natural ka. Kung saan ay hindi ka lang nag-e-enjoy about sa travel, pero nagtatrabaho ka rin. I mean, work and life balance na why not? Why I'm getting a message na para sa ilan sa inyo, mabibigyan ng travel opportunity kung saan kaakibat nito ay trabaho, pero at the same time, andito yung pleasure. Mag-e-enjoy kayo. Or mae-enjoy nyo rin itong opportunity na to. Claim na natin yan. Okay? So, buhay career, maganda po. Meron lang kayong maaaring desisyon. Career, uulitin ko, or relationship, partnership area, business. Two of Wands. It could be a major or big decision when it comes to your relationship, partnership. Sabi ko nga, mas pipiliin nyo na yung maging seryoso, okay? Or pang long term, pang futuristic, as an Aquarius, very futuristic talaga kayo mag-isip. Ayan, nakatingin na kayo sa hinaharap. Yung mga gusto nyong marating pa or makamit pa na hindi imposible. Okay? Ayan ang nakikita natin. Decision, yes, na-mention ko yun. Kung, ayan, major decision, magpapakasal na ba? Magsasama na sa isang bubong? Or bubuo na ng pamilya, ng baby? Yes po, the Ace of Cups, Two of Wands, High Priestess. Lalo pa kung mag-apply na mag-decide na ang ilan sa inyo na lumagay sa tahimik at magsama, hindi po imposible ang baby blessing this year. This second half of the year, 2024, para sa inyo. Aquarius, okay? Magandang indikasyon, ulitin ko, na pwede nyo nang makilala or higit nyong makilala ang inyong mga one and only true love. The Ace of Cups, new connection, new friendship, new love interest. Or kung andito kayo sa punto na meron na kayong kinikilala or meron na kayong kinakasama, may paglalim pa. Na ang ganda, claim na natin yan para sa inyo. Huwag lang magmamadali sa ilang desisyon. Kasi lalo pa nga po kung mag-apply na ito ay isang major or big decision sa inyong buhay. Hindi sa hindi magiging okay. Okay? Pinapaalalahanan ka lang dito na kung kinakailangan pag-aaralan, huwag madalian ang proseso. Unti-unti, sabi ko nga, let things flow naturally pagdating sa inyong buhay, karera, pag-ibig, at trabaho.
Okay? Let things flow. Na hindi natin pinapangunahan ang mga bagay-bagay. Meron at merong dahilan. Ayan lang. Trust the process lang din, okay? Kasi may mga pagkakataon na kaya tayo nagmamadali kasi excited tayo or naiinip tayo. More on self-care, self-love, the High Priestess ay narito. Follow your heart. Sabi ko nga kung saan kayo higit na magiging masaya. Sa isang tao man ito, sa relasyon, sa trabaho, or personal na hangarin when it comes to your heart. Ano ba yung parang matatawag mong passion? Yung inner calling, kung saan ka higit na magiging masaya, kung ano yung nasa puso mo. At sa part na yan, ikaw ang tanging higit na makapagsasabi, Aquarius. Maybe this is a sign, okay, na pagbigyan mo rin ang sarili sa mga nais mong gawin. Love yourself, okay? And allow things to unfold naturally para sa'yo. Kuha tayo ng pinaka-final words para sa mga Aquarius, second half of the year. Meron ng umangat dito, hindi natin pipigilan at pa tayo dito. Ayan, ang dami. Kunin natin yung pinaka-message pa. Aquarius, ayan na. Healing. And presence. Lumabas din sa inyo kung kayo nakapakinig sa kapwa nyo air signs. Ano ba yung kakatapos lang natin kung hindi ako nagkakamali? Gemini, oo. Ayan. Merong healing. Sa aking pakiwari dito, more on relationship yung ating napag-usapan, trabaho. Maring maging handa kayo sa ilang pagbabago, okay? Patungo sa bago. Bagong simula and merong renewal sa relationship or merong bagong member of the family ang papasok kasi nga hilom na kayo. Hinubog na kayo ng mundo. Ready na raw kayo. So tanggapin na itong patuloy na bago pagdating sa inyong buhay. Life in general, tayo po ay general message. Saan man nag-highlight ang inyong buhay right now, merong patuloy na healing. Claim natin yan na merong paggaling. Lalo pa nga po kung hindi isang medical advisor ang Moonchild, halimbawa physically or mentally, emotionally, meron kayong ilang dalahin na very normal. Aquarius, claim natin, ipag-pray natin the High Priestess ay narito as long as hindi ka sumusuko, hinaharap mo ito. Sumusunod ka sa ilang pagpapayo nung alam mong higit na makatutulong sa'yo professionally, health-wise, sa ilang medical advisor. Halimbawa lang naman po, gawin yan. Okay, hanggat humaharap ka, hinaharap mo ang iyong sarili, ang mundo. Itong kailangan mong tugunan. Problema man yan or karamdaman. Meron at meron ditong paggaling. I-claim na po natin yan at ipag-pray. Alam naman natin how powerful prayer is para sa inyo. Aquarius, second half of the year, yan yung maaaring messages na marahil ay kailangan niyong marinig.